Alam nyo, sa isang relasyon, paminsan-minsan ay pagselosin mo rin ang partner mong lalaki. So, ang topic natin for today, mga gawin mo para magselos ang lalaki. Ito yung karelasyon mong lalaki, okay? Alam nyo, ang pagpapaselos sa partner, madalas may benefit yan. Huwag lang sobrahan, okay? So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Itong mga sasabihin ko ay hindi ko nire-recommend na dapat nyong gawin. Kaya mahalaga na alamin mo yung pagkatao ng partner mo bago mo gawin ito. Pero kung sadyang gusto mo talagang pagselosin siya at wala ka nang pakialam kung ano ang magiging outcome, eto yung mga dapat mong gawin. Effective na effective ang mga ito. So, eto, ating aalamin ang mga gawin mo para magselos ang partner mong lalaki. Number one, ito, yung go out with your friends. Yon. Alam mo, di ba, kapag uh, talagang kasama mo ang mga kaibigan mo, lalong-lalo na kapag may mga lalaki kang mga tropa, siguradong hindi yan tanggap ng iyong partner. Kapag nalaman niya na sa mga kaibigan mo ay may mga ilang lalaki dyan, iba na ang tatakbo sa isip niyan. Siguradong yung monster, yung jealousy na yan, siguradong yan na ang tatalukbong sa kanyang pagkatao sa sobrang selos na kanyang nararamdaman. Kasi yung thought pa lang na may mga lalaki dyan, iba ang dating sa kanya. Hindi niya tanggap yung mga ganyan. Kasi naiisip niya, baka isa sa mga lalaki na yan ay didiskarte sa'yo. Lalong-lalo na kapag yung babae ay attractive, maganda, sexy. Sa panahon ngayon, may karelasyon man yan, kahit may asawa yan, kapag nakita nila na super attractive ang babae, sumusubok pa rin ang mga lalaki na magpapansin doon sa babae na yan. Kaya yan ang isa sa kinatatakutan ng lalaki. Yung partner mo, sobrang selos na selos siya kapag alam niya na may mga kaibigan kang mga lalaki. Hindi na siya makakatulog niyan, di ba? At eto pa, kapag ang mga tropa mo naman, mga friends mo ay puro girls, tapos pumunta kayo sa mga pinupuntahan kapag gabi, yung mga club, di ba? Club hopping kayo. Mas lalo pang maprapraning yung partner mong lalaki. Kasi alam niya ang mga nangyayari dyan at napakaraming lalaki sa mga ganyang mga lugar. At alam na natin kung ano ang mga nangyayari dyan. Yung mga nakikipag-usap, nakikipagkilala, normal yan sa loob ng mga club. Oo. Kaya kapag ganyan ang ginawa mo, siguradong super selos na selos ang iyong karelasyon. O, di ba? So, ganyan, isa yan sa mga gawin mo, siguradong selos na selos ang partner mo. Number one, Number two, show him that you don't need him. Oh, oh, paano ba ito? So ito yung mga pagkakataon na ipakita mo na kahit wala siya, kayang-kaya mong gawin ang mga bagay-bagay. Kaya mong mabuhay kahit wala siya, di ba? Dapat, di ba, sa kanya ka magpapatulong. Gawin mo ngayon, eh, sa iba ka humingi ng helping hand. Kung may kaibigan kang lalaki, doon ka magpatulong sa kanya. Nako, kapag nakita yan ng partner mo, ng karelasyon mo, manggagalaiti yan. Sobrang selos ang kanyang mararamdaman. Kasi bakit nga ba naman doon pa sa ibang tao ka nagpapatulong, eh nandiyan naman siya para sa'yo, para gawin niya lahat kung ano man yung pwede niyang maitulong sa mga ganyang mga gawain or bagay-bagay, di ba? Pero ngayon, sa ginagawa mong yan, sa ibang tao ka pa humihingi ng tulong, nako, talagang uh, hindi niya tanggap ang mga ganyan at sobrang selos ang kanyang nararamdaman kapag nakita niya na sa ibang tao, sa ibang lalaki pa, di ba? O, so ayan ang gawin mo kapag gusto mo talagang pagselosin yung partner mo, sobrang effective yan, talagang magseselos yan. So ayan po, ang number two. Number three, ito, yung kapag ikaw ay may trabaho, sabihin mo sa kanya na you have to work late. So, ibig sabihin ay matatagalan ka sa trabaho mo, maaring ikaw ay mag-o-overtime, di ba? So, dyan pa lang, sa pagsabi mo na ikaw ay late umuwi, nako, magmekos-mekos na ang utak niyan. Bigla-biglang ikaw ay late uuwi. Eh, hindi naman ganun ang nangyayari kasi alam na niya ang oras ng uwi mo, alam na niya ang schedule ng trabaho mo, yung itinerary mo, alam na alam na niya. Kaya kapag uh, bigla-bigla kang magsabi na late kang uuwi dahil may ginagawa ka, may hinahabol ka, pina-overtime ka ni boss, nako, sigurado yan na iba na ang tumatakbo sa isip niyan at magseselos yan. Kasi yung mga iniisip niyan, yung mga nabubuong senaryo sa kanyang utak, yun ang nagpapaselos sa kanya. Alam mo yung mga senaryo na yun? Baka ikaw na ay may tinitignang ibang lalaki sa labas. Baka mayroon ka ng karelasyon sa workplace mo. Kaya talagang ganadong-ganado ka ng mag-overtime. Lahat ng mga eksena na yan, kung ano-ano na ang tumatakbo sa isip ng partner mo dahil sa sobrang selos. Kaya kung gusto mong pagselosin ang partner mo, yan, super effective yan, di ba? So ayan po, ang number three. Number four, ito yung compliment his best friend. Oh, wow. <laughs> Naku, parang delikado to ha, di ba? Sa dinami-dami ng pwede mong uh, pupurihin, eh yung best friend pa niya, di ba? Pero subukan mo, kung talagang gusto mong pagselosin yung karelasyon mo, yan ang isa sa pinaka-effective na gawin mo. Sadyain mo yan, talagang pananadya talaga yan. Kapag Nagkita kayo ng best friend niya at kasama mo siya, purihin mo yung best friend niya. Sabihin mo, uy, ang gwapo-gwapo mo ngayon na. Oh, di ba? Yung mga ganong pagpupuri, lalong-lalo na sa kanyang physical looks, or kahit ano pang pagpupuri doon sa best friend niya, sigurado yan, nagngingit-ngit na yung karelasyon mo sa selos. Kasi gusto niya yung attention mo, yung compliments mo, yung pagpupuri mo ay para sa kanya lang. Sa kanya mo lang sasabihin. Kaya kapag ginawa mo sa kanyang best friend, sobrang magseselos yan. Kung balak mo talagang magpaselos sa karelasyon mo, yan ang isa sa pinaka-effective na gawin mo, yung pagpuri sa ibang lalaki. Eh, lalong-lalo na kapag best friend niya yan, di ba? So, ayan po, ang number four. Number five, ito, yung talk about your ex. Karamihan ng mga boys, ayaw na ayaw nilang pinag-uusapan ang tungkol sa iyong ex. Kapag narinig pa nga lang yung pangalan ng ex mo, siguradong masama na ang loob niyan. Uh, eh mas lalo na ngayon na ino-open up mo ang tungkol sa iyong ex, di ba? Nako, hindi ko rin mai-imagine kung ano ang magiging expression ng mukha ng karelasyon mo kapag ang pinag-usapan nyo ay yung ex mo na at ikaw talaga ang nag-o-open up. Sobrang magseselos yan. <laughs> one hundred percent sure. So kapag talagang gusto mong pagselosin ang karelasyon mo, isa yan sa the best na technique para siguradong yung partner mo na yan ay hindi na makakatulog yan sa selos. So ayan po, ang number five. Number six, ito, yung post your pictures on social media. Yung best pictures mo na pwede mong i-post dyan. Hmm, alam mo, sigurado yan, selos na selos ang karelasyon mo dyan. Lalong-lalo na kapag medyo mataas din ang kanyang insecurities, di ba? Sigurado yan na magseselos yan. Alam mo, sa panahon ngayon ng social media, maraming nangyayaring hiwalayan, maraming nangyayaring pag-aaway nang dahil sa mga pagpo-post ng mga larawan na yan sa social media. Huwag kang mag-post ng pictures mo na sobrang daring naman. Kasi kapag ganun, ay ibang usapan naman na yun, di ba? Hindi lang selos ang gusto mong mangyari dyan. Baka iba na ang purpose mo. Gusto mo na rin mag-attract ng ibang atensyon mula sa ibang lalaki kung ganon ang mga pictures na iyong ipopost. So, siyempre, kapag mga ganyan, alam niya na maraming lalaki ang titingin sa larawan na yan. Maraming lalaki ang magko-comment, magla-like, magha-heart, at kung ano-ano pa. Kaya dyan pa lang, magseselos na yung partner mong lalaki. Kung talagang intention mo na pagselosin ang karelasyon mo, isa yan sa mga best way na paselosin mo ang iyong karelasyon. Number six.
So, ayan po ang ilan sa mga maaari mong gawin para pagselosin mo ang iyong karelasyon, ang iyong partner. Okay? Mag-ingat, baka mamaya sa halip na mapaganda ay mas mapasama. O, tulad ng sinabi ko, alamin mo muna ang pagkatao, personality ng partner mo bago mo gawin ang mga bagay na yan. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.